Sama-sama tayong magiging saksi!
Saksi!
Igan bago sa saksi. Arestado ang isang babaeng sangkot umano sa carnapping at estafa.
Ang mga biktima inengganyo umanong mag-invest sa catering service pero natangayan ng milyon-milyong piso at mga sasakyan. Saksi, si John Consulta.
Paglabas sa courtroom na ito sa Manila R T C matapos ang kanyang hearing, agad sinalubong ng mga ahente ng N B I Organized and Transnational Crime Division ang kanilang target.
Nahuli ka namin sa bisa ng isang warrant of arrest.
Tatlong warrant ang isinilbi sa suspect sa kasong estafa, carnapping at bouncing check law.
Yung modus nitong subject ay parang kinaibigan sila at pinag-invest sila sa isang catering service. Pero <laughs> ang nangyari, sila lang ang naglabas ng pera, wala nang bumalik sa kanila.
Bukod sa pera na umabot sa milyong-milyong piso, natangayan din daw ng mga sasakyan tulad ng truck at van ang mga biktima dahil sa paniwalang ipapasok ito sa negosyo. Positibo siyang kinilala ng mga biktima.
Nasira yung negosyo namin. Ako, katulad ko, may pamilya ko, ang nanay ko may sakit. Yung mga kasamahan ko, nasaraduhan ng business nila. Nandyan ho na kami, nakapangutang kami sa tao. And at the same time, kami naman yung napapabarangay, <laughs> kami yung nakakasuhan, nasasabihan ng kung ano-ano. So dahil po doon sa ginawa niya sa amin.
Pero depensa ng suspect.
Hindi po ibig sabihin na nanloko ka o nang scam ka kasi nakinabang po sila sa mga yan.
Nahuli na rin siya dati, hindi umano, noong twenty sixteen, nahuli na rin siya sa Rentangay. Marami na siyang previous cases. Uh, karamihan ng kaso niya, estafa.
Nakakulong ngayon ang suspect sa N B I Q C. Para sa G M A Integrated News, John Consulta ang inyong saksi.
Umulan ng yelo sa bayan ng Tapaz sa lalawigan ng Capiz. At ayon sa isang residente, mistulang maliliit na bato ang mga piraso ng yelo na bumagsak sa bubong ng kanilang bahay. Tumagal ang hailstorm ng mahigit dalawampung minuto. Ayon sa PAGASA, mataas ang tsansa ng pag-ulan ng yelo tuwing may thunderstorm. At paalala nila, iwasang ilagay sa inumin ang yelong nagmula sa ulan. Posible raw ito magkaroon ng masamang epekto sa kalusugan.
Halos apat na Chinese national ang arestado sa Parañaque dahil iligal umano nagtatrabaho sa Pilipinas. Ang ilan, may negosyo pa sa bansa. Saksi si Mark Salazar.
Sa subdivision na ito sa Parañaque City, naaresto ang tatlumpu't pitong Chinese nationals sa isang operasyon ng Bureau of Immigration. Ayon sa B I, nag-ugat ang operasyon sa sumbong ng mga residente. Nadiskubre ng Immigration Bureau, illegal umanong nagtatrabaho sa bansa ang mga dinakip. Ang ilan daw sa kanila ay nasa food retail business, may mga restaurant pa at grocery.
Um, karamihan po ay naka-tourist visa, and despite po, kunwari may makakita tayo ng isa dyan na meron pong working visa, it's still a violation of their visa because ang um, isang foreign national ay uh, issued a working visa. Kailangan company specific yan, doon sa kumpanya mismo na nagpetition ka, doon ka lamang dapat nagtatrabaho.
Sa ngayon, nakapiit na sa detention facility ng B I sa Camp Bagong Diwa ang mga inarestong Chinese habang tinatapos ang proseso ng kanilang deportation.
It would depend po kung meron po silang mga pending cases here in the Philippines and yung kanilang mga travel documents. But usually it takes a few weeks to a few months.
Sa kabila niyan, nilinaw ng B I, hindi sadyang tinatarget ang mga Chinese dahil sa tensyon sa West Philippine Sea.
This is not a crackdown, but this is just the Bureau of Immigration acting on actual um, violators of the immigration law.
Para sa G M A Integrated News, Mark Salazar, ang inyong saksi.
Magpapaulan ulit bukas sa malaking bahagi ng bansa ang southwest monsoon o habagat. Base sa datos ng Metro Weather, mataas ang tsansa ng ulan bukas ng umaga sa Mimaropa, Western Visayas, Sulu Archipelago at Zamboanga Peninsula. Magpapatuloy yan sa hapon at gabi at posibleng ulanin na rin ang iba pang bahagi ng bansa. May heavy to intense rains kaya maging alerto sa banta ng baha o landslide. Pati po yung mga kababayan natin sa Negros Island, maging alerto sa posibleng lahar flow sakaling may pag-uulan. Gaya po kanina hapon at gabi, posible rin ang pag-ulan sa Metro Manila bukas. Sinuspende ng Archdiocese of Manila si Father Alfonso Valeza. Hindi muna niya pwedeng isagawa ang kanyang mga tungkulin bilang pari, epektibo simula kahapon. Kasunod po yan ng nakunan na video ng tila pisikalan sa pagitan niya at ni Novaliches Bishop Antonio Tobias sa Saint Joseph Parish of Gagalangin sa Tondo, Maynila. Kasunod ng suspensyon ayon sa Arsobispado, maituturing na iligal ang anumang sakramento pangangasiwaan ni Father Valeza. Inalis na rin bilang parochial administrator ng parokya si Father Valeza nitong Lunes. Inilipat muna ng Arsobispado ang pamamahala sa Saint Joseph Parish sa isang parish administration team. At kaugnay pa rin yan, pagtatama sa aming naunang ulat kahapon, si Father Reginald Malicdem, ang Vicar General ng Archdiocese of Manila, at siya po ang nakapanayam ng G M A Integrated News at nagbigay ng pahayag kaugnay sa insidente sa parokya sa Tondo.
Tinawag ni Senador Win Gatchalian na enabler ng mga sindikato si Bamban Mayor Alice Guo na iniimbestigahan dahil sa koneksyon umano niya sa POGO. Ang kampo ni Guo naghain ng motion para maalis ang pagkakasuspinde sa kanya. Saksi si Mav Gonzales.
Sa kabila ng paulit-ulit na pagtanggi ni Mayor Alice Guo na protektor siya ng mga POGO, may mga konkreto raw na ebidensya na sumusuporta sa alegasyong may kinalaman siya sa sindikato. Lumabas daw yan sa executive session ng Senado kahapon ayon kay Senador Win Gatchalian.
Lumalabas na mayroong konkretong ebidensya mm-hmm. na may link siya sa mga uh, criminal syndicates na nag-organize nitong POGO sa Bamban. Mm-hmm. So meron siyang link dito sa mga organized crime. Si Mayor Alice Guo is the one opened the doors for this for this criminal syndicate to come, to come in. Naging enabler siya.
Wala pang pahayag si Guo tungkol dito. Ayon kay Gatchalian, hindi lang si Guo, kundi marami pang maimpluwensyang tao ang sangkot sa ni-raid na POGO Complex sa Bamban, Tarlac.
Kinilabutan ako eh, no, dahil nga uh, na-confirm ng ating mga intelligence agency yung kinakatakutan natin mm-hmm. na lumalalim na yung ugat nitong POGO. Mm-hmm. Malalim, ibig sabihin yung kanilang uh, impluwensya umaabot na sa mga politiko, mm-hmm. umaabot na sa mga enforcement agencies tulad ng uh, kapulisan, Bureau of Immigration.
Hanggang ngayon naman, hindi pa matukoy ng Anti-Money Laundering Council kung saan nanggaling ang perang ipinampatayo ng POGO Complex na ayon kay Gatchalian, hindi bababa sa six billion pesos ang halaga.
Ngayon, parang bula eh. No? Hindi mahanap yung contractor, hindi mahanap kung anong bangko ang ginamit, hindi mahanap kung sino tumanggap ng pera. Ang sagot sa amin kahapon, pending pa yung investigation. Pero mm. nangyari na ito eh. Itong Baofu Land was constructed in two thousand nineteen. No? twenty twenty-four na ngayon, yung perang six point one billion, tuloy-tuloy na pumapasok dito yan. Pero hindi nila na-detect. So, kaya I'm quite disappointed with A M L C na hindi nila na-detect. At even kahapon, wala silang sagot.
Sinusubukan naming makuha ang panig ng A M L C tungkol dito. Kanina, naghain ang kampo ni Go sa Office of the Ombudsman ng motion for reconsideration with urgent motion to lift preventive suspension. Giit ni Go, walang dahilan ng Ombudsman para suspendihin siya bilang alkalde ng Bamban, Tarlac. Tuloy raw ang laban ng alkalde na masayahin pa rin daw sa kabila ng pambabatikos. Kaugnay naman sa tax evasion case na inihahanda ng Presidential Anti-Organized Crime Commission,
More than ninety percent ng tao sa Pilipinas, meron tax deficiencies yan. Kaya nga merong assessment. Kaya nga pinapakinggan muna ng B I R, totoo ba na ayaw mo magbayad?
may mensahe rin ng abogado ni Go sa Senado.
Unli hearing tayo, unli hearing, kailan matatapos? Kailan tayo gagawa ng batas? Ang aligasyon, hindi yon katotohanan. Ang aligasyon, hindi yan ebidensya. Kung ina-allege mo, sinasabi mo, ikaw na nagsasabi, patunayan mo yan.
Para sa G M A Integrated News, ako si Mav Gonzales, ang inyong saksi.
Nagpapatuloy ang pag-aalburuto ng Bulkang Kanlaon ayon sa PHIVOLCS. Pinag-iingat ngayon pati mga residente ng Bicol Region. Umabot na kasi roon ng volcanic haze na epekto ng pagbuga ng bulkan. Saksi si Eileen Pedreso ng G M A Regional T V, One Western Visayas.
Dala ng southwesterly wind, umabot na sa Bicol Region ang volcanic haze mula sa pag-aalboroto ng Bulkan Kanlaon. Ayon sa PHIVOLCS at Pag-asa Southern Luzon, posibleng mabuo ang volcanic haze kapag humalo sa mga ulap ang ibinuga ng bulkan. Namataan daw ang volcanic haze sa ilang bahagi ng Naga City, Camarines Sur, Albay, Camarines Norte, Masbate at Sorsogon.
Yung reduced visibility, and of course yung ano, uh, in high concentrations na ano yan, no, uh, masakit sa ano sa lalamunan, sa, sa respiratory system, maaaring ano, hirap makahinga, and of course yung dahil mabaho siya.
Paalala ng PHIVOLCS, maiging magsuot ng face mask at maging alerto sa lahat ng oras. Ang iniwang bakas naman ng lahar flow kahapon sa La Castellana, Negros Occidental, patuloy na nililinis ng mga residente. Abiso ng mga otoridad, sakaling mahawakan ang lahar, agad maghugas gamit ang tubig. Nananatiling problema naman kasunod ng pagputok ng Bulkang Kanlaon ang mapagkukunan ng inuming tubig. Gumagawa na raw ng paraan para rito ang barangay. Dahil din sa pagdaloy ng lahar, nangangamba ang mga residente sa Barangay Cabagnaan na kumuha ng tubig sa ilog malapit sa bulkan. Sa Caduhada Springs sila kumukuha ngayon gamit ang isang hose.
Mga panawagan namin, mga gamot lang po sa ubo, mm. Nebule, at saka water. Yun naman po kasi yun ang mga uh, problema natin, yung contaminated na source of water.
Ayon sa PHIVOLCS, posibleng muling magkaroon ng lahar flow kung magpapatuloy ang pag-ulan sa lugar. Inaalam naman ng La Castellana L G U ang lawak ng pinsala ng ashfall sa agrikultura.
Yun ang pinaproblema namin kasi almost ang vegetation sa taas uh, nasira talaga. At saka yung mga reported na mga tilapyahan ah. na namatay na yung mga tilapia. We're preparing for some um, support to our farmers.
Ang Department of Agriculture Region six nagpadala na ng mga tauhan sa Negros Occidental. May mga namonitor daw silang magsasakang binalikan ang kanilang mga taniman at alagang hayop.
Para po sa kaligtasan ng tao, tinitiyak din po natin na uh, meron po tayong inihandang programa para matulungan po yung atin pong mga farmers.
Nakiusap rin daw sila sa mga L G U na maglaan ng mga lugar na paglalagyan ng mga nasagip na alagang hayop. Mahalaga rin daw na mabigyan ang mga hayop ng makakain. Mahigpit pa rin tinututukan ng PHIVOLCS ang mga aktibidad ng bulkan.
Medyo heightened pagyapon ng aton nga activity na ang plume nga gina, ginabuga niya, um, it reaches up to one thousand five hundred meters gyapon.
Pinag-usapan naman ng iba't ibang ahensya ng gobyerno at mga apektadong L G U ang mga hakbang na gagawin sakaling itaas sa Alert Level three ang Mount Kanlaon.
Para sa G M A Integrated News, ako sa Eileen Pedreso ng G M A Regional T V, One Western Visayas, ang inyong saksi.
Dadagdagan itong Abril ang mga Pilipinong walang trabaho, pati mga may trabaho pero naghahanap ng ekstra pangkita. Saksi si Bernadette Reyes.
Sa darating na June twelve, Independence Day, idaraos ulit ang taunang Kalayaan Job Fair ng Labor Department sa ilang mall sa Metro Manila. thirty-one thousand ang mga trabahong iaalok. Malaking tulong man, malayo ang bilang na yan kumpara sa bilang ng mga unemployed nitong Abril. Sa Labor Force Survey ng Philippine Statistics Authority, nadagdagan ng forty thousand noong Abril ang nasa dalawang milyong Pinoy na walang trabaho noong Marso. Katumbas ito ng four percent na pagtaas ng antas ng unemployment. Ang mas tumaas, yung mga underemployed o yung kahit employed, naghahanap pa ng dagdag na kita o oras ng trabaho. Mula sa eleven percent noong Marso, fourteen point six percent ang underemployment rate noong Abril. Katumbas ng seven million forty thousand na naghahanap ng ekstrang kita. Ayon sa Philippine Statistics Authority, kabilang ang wholesale and retail trade, partikular ang food and beverage industry, sa tumataas ang bilang ng mga may trabaho. Yun nga lang, hindi lahat natatanggap bilang mga full-time na empleyado.
Hindi lahat na-absorb, but you have workers, but they are not all uh, working, no, uh, uh, the forty hours.
Paano pa ang mga nangangamuhan gaya ni Nanay Marilu Bisano na may mga anak pang pinag-aaral?
Nagraraket ng maglaba at saka plantsa. fifty na ako eh. <laughs> Kaya mahirap maghanap ng trabaho.
Ang trabaho pa man din ni Marilu kasama sa may pinakamababang sahod sa bansa. Sa Labor Force Survey rin ng P S A, lumalabas na four hundred three pesos ang arawang kita ng mga nabibilang sa elementary occupations gaya ng mga domestic cleaner at helper. Kumpara yan sa three hundred sixteen hanggang six hundred ten pesos na minimum wage o arawang sahod ng mga manggagawa sa buong bansa. Sa ngayon, bunsod ng utos ni Pangulong Marcos noong Mayo, may gumugulong ng review sa arawang sahod sa Metro Manila at susunod ang mga wage board ng iba pang rehiyon. Habang sa Senado, aprobado na ang panukalang one hundred peso legislated minimum wage hike sa pribadong sektor. Sa mga empleyado naman ng gobyerno, may panawagan ding itaas ang kanilang sweldo. Sagot dito ng Budget Department, dapat talakayin at aprubahan ito sa Kongreso bago sila magpatupad ng aumento. Habang wala pang katiyakan ng mga panawagang wage increase, si Charlene na machine operator noon kumakapit sa pag-asang kumita ng mas malaki sa tulong ng diplomang bunga ng pagsisikap niyang makapagtapos.
Mas mahirap po yung mag-apply ng walang tinapos. Pag may degree ka, kahit pa paano po, ah, maayos po yung ano, pwede ka po sa office.
Para sa G M A Integrated News, Bernadette Reyes ang inyong saksi.
Dumalo sa isang exhibit sa Pasay sina First Lady Liza Araneta Marcos at Chinese Ambassador to the Philippines Huang Xilian. Sa isang punto, nagbatian pa ang dalawa kasamang ilang opisyal at mga lumahok. Tampok sa exhibit na Likha three ang makukulay at matitibay na mga habi at iba pang produktong ipinagmamalaking gawa ng mga Pinoy. Mahigit walumpung Filipino artist at designer ang kabilang sa exhibit na layong ibida ang kanilang obra mula sa iba't ibang isla sa bansa.
Namataan ang mga unggoy sa Ilocos Norte.
Nahuli kampa sila sa kalsada.
Makita ang sunod-sunod na pagtawid nila papunta sa kalapit na bundok. Ayon sa uploader ng video na si Therese Go, aabot sa dalawampung unggoy ang kanyang nakita. Naiwan pa raw ang ilang unggoy malapit sa ilog.
Ayon sa Provincial Environment and Natural Resources Office, long-tailed macaque ang mga unggoy. Mahalagang hindi gambalahin ang mga ito para ligtas na makabalik sa kanilang natural habitat. Maglalagay raw sila ng mga paalala para magbagal ang mga motorista kung saan dumaraan ang mga unggoy. May pa-audition ang record producer na si Simon Cowell para sa susunod niyang boy band.
At Black Rider star Jon Lucas nagkwento tungkol sa kakaibang encounter nila ng isang manunood. Saksi si Lhar Santiago.
Tigil ang kasal!
Hindi pa rin nagtatapos ang kasamaan ni Calvin, played by Jon Lucas sa Black Rider.
Puputulan ko ng daliri nanay mo!
Pero lingid sa kaalaman ng marami, ang akala ni John ay semi-regular lang ang kanyang role bilang si Calvin.
Nung binasa ko na po yung script, doon ko na po na-realize na parang malaki pala itong magiging role ni Calvin dito sa buhay ni Elias Guerrero. Kaya doon na po ako na pressure, <laughs> doon na po ako na, na tense.
Kwento pa ni John, tunay na effective ang kanyang acting skills dahil minsan na rin siyang kinurot personally ng isang manunood ng series. At sa success na natatamo ngayon ng aktor, lahat daw yan ay ino-offer niya sa kanyang namayapang ama. Pati ang ating Pinoy Pride, Broadway star Lea Salonga, magkaka-wax figure na.
When my manager said this is happening, Madame Tussauds was interested in turning me into a wax figure.
Yan ang masayang ibinalita ng Madame Tussauds Singapore.
Oh my God. It's an absolute honor and privilege to be asked.
Sa video, ipinasilip na rin ang ilang behind the scenes kung paano bubuuin ang kanyang realistic wax figure.
It's fantastic. Hi, everybody. I am super delighted to be joining Madame Tussauds with my very own wax figure.
Ayon kay Lea, absolute honor and privilege ang opportunity.
This is the moment to change your life.
Future megastar wanted dahil inanunsyo na ng record producer na si Simon Cowell na magsasagawa sila ng auditions for his next boy band. Kilala si Simon na bumuo sa legendary boy band na One Direction.
Appointed as visiting professor ang K-pop star na si G-Dragon para sa Korea Advanced Institute of Science and Technology. Ayon sa Research University, magtatagal ng dalawang taon ang appointment ni G-Dragon. Nakatakda ring magbigay si G-Dragon ng special lecture sa ilang estudyante tungkol sa kanyang experience as an artist. Para sa G M A Integrated News, Lhar Santiago ang inyong saksi.
Dobleng sorpresa ang hatid sa Blinks ngayong gabi.
Magkasunod ang anunsyo ni Lisa sa social media.
May official TikTok account na ang rapper ng Blackpink at nag-post na rin siya ng kanyang first video.
Magkakaroon din ng comeback si Lisa. Naglabas na siya ng teaser para sa bago niyang single. Salamat, Igan, sa inyong pagsaksi. Ako naman, Arnold Clavio.
Ako po si Pia Arcangel para sa mas malaking misyon at sa mas malawak na paglilingkod sa bayan.
Mula sa G M A Integrated News, ang News Authority ng Pilipino. Hanggang bukas, sama-sama tayong magiging saksi!
Saksi! Mga kapuso, sama-sama tayong maging saksi. Mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube at para sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa G M A Pinoy T V at sa w w w dot g m a news dot t v.